Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumida si Heart Evangelista sa discussion ng mga member ng TMZ, ang entertainment gossip news show sa US, nang magkasunod-sunod ang madalas nilang meet-up ni Kane Lim, bida sa Bling Empire ng Netflix. Nag-viral sa Twitter ang video ng isang episode ng TMZ, kung saan pinag-uusapan si Heart ng mga reporter at ang posibleng pagsama niya sa show. Mapapanood sa video na naglalakad sina Heart at Kane sa isang high-end shopping district sa US habang kinukunan sila ng video ng TMZ. Pinag-uusapan ng mga taga-TMZ si Heart at curious sila kung matutuloy ba ang pagpasok niya sa Bling Empire, na siya ring tinanong kay Kane. At sinabi nitong “I don't know.” Binabanggit sa usapan ang background ni Heart bilang famous actress in the Philippines. Isinalarawan pa si Heart bilang “she's so beautiful”. Bago pa pumasok sa shop ng Carolina Herrera, kung saan kukunan ng isang episode ng show, tinanong ng reporter si Heart kung magiging part na ba siya ng programa. Sumagot naman ito na, “Whatever it is, this is for the Filipinos.” Oh diba, ang taray ni Heart. Mistulang isa na siyang A-list celebrity sa US at beauty queen sa pagbanggit sa kapwa Filipino. Well, nagpasalin-salin na nga sa mga fan ni Heart ang video clip ng TMZ sa Twitter. Anong masasabi mo sa balitang ito?